Bakit hindi ko ito naisip noon? Simulan mo na lang ilagay ang steel wool sa mga bumbilya at mawawalan ng negosyo ang mga kumpanya ng bumbilya. Kumusta sa lahat? Nandito ako may isang L E D light bulb na hindi na gumagana. Nasunog na. Naisip kong itapon na lang ito para bumili ng bago. Pero salamat, sa hack na ito, hindi na ako nag-aksaya ng pera. Ayusin natin ang bumbilyang ito nang hindi gumagastos ng kahit isang sentimo. Madali lang ito at gumagamit ka ng mga bagay na mayroon ka na sa bahay. Narito, ang bumbilyang ito na ikakabit ko para subukan. At makikita mong hindi ito gumagana. Tulad makikita mo, ang bumbilyang ito ay nasunog na. Pero, huwag mag-alala. Sa simpleng hack na ito, ituturo ko na sa'yo. Malalaman mo eksakto kung bakit ito hindi gumagana, syempre kung paano ito ayusin. Ang hindi alam ng marami ay gawa sa plastic ang bahaging ito ng bumbilya. Kaya ang gagawin natin ay aalisin ito gamit ang tulong ng ilang kasangkapan. Ihagod mo lang ito sa bahaging ito at matatanggal ang pandikit. At tulad ng makikita mo, madali lang itong mabuksan. Ngayon makikita natin kung ano ang nangyari sa bumbilya. Ang paraan ng paggana mga bumbilya ay simple. Gumagana ito sa sunuran. Bawat L E D ay nakakabit sa susunod. Ibig sabihin, kung isa sa kanila ay nasira, napuputol ang pagkakasunod-sunod. At kaya hindi na umiilaw ang bumbilya. Kaya una, kailangan mong tukuyin kung aling isa sa kanila ang nasira. Karaniwan, ang nasunog ay may maliit na tuldok. Ito ang ito. Pagkatapos matukoy ang nasirang L E D, maaari mo nang alisin ito. Pagkatapos, kumuha ng piraso ng bakal na lana. Tama, isang maliit na piraso, sapat lang para ganap na matakpan ang L E D. Sa ganitong paraan, ma-isolate natin ang nasirang L E D, at sa paggawa nito, maibabalik ang pagkakasunod-sunod. At muling gagana ang bombilya. Ngayon, kumuha ka ng tape at idikit ito sa ibabaw kung saan natin na-expose ang L E D. Dito, iiwan ko ang video na walang edit para ipakita sa inyo na talagang gumagana ito. Ngayon, subukan natin ating bombilya ulit at tingnan kung ano mangyayari. At tulad ng makikita mo, gumagana na ito ng maayos. Ayos lang yan, di ba? Sa simpleng hack na ito, makakatipid ka ng maraming pera. Dahil kadalasang iyon ang dahilan kung bakit nasusunog ang mga L E D light bulbs. At ngayon alam mo kung paano ayusin ito, hindi mo na kailangang itapon ito. Kaya, tip natin ngayon na nagustuhan nyo ito. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.